Yan. Ito guys yung ano binibilhan namin. So dito magandang mamili kasi marami ditong mga shop. Ayan, katulad niyan may Lincraft. Tapos nandiyan din ang Chemist Warehouse. Ayan, may Salvos din dito guys. Nandito din ang Office Work, Harvey Norman, at syempre ang ating paboritong Bargain Galore. So for today's video guys ay mamimili tayo ng mga disposable plates, disposable cutleries, disposable cups or glass para sa birthday ni Cassandrang Potpot. So ayan guys, ito ang Bargain Depot, mga party shop, open 7 days and up to 70% off. Katulad niyan. Yan ang mga murang sale nila guys. Mga $2. Panay $2 lang dito. Oh. Ito nga mura, oh, 75 cents.
Yeah.
Yan pa. Oh, oh $1 na lang.
Piso.
Piso.
Tinapay.
Ito, $9 oh. Ganito na ako eh. Yan, may mga lollies din sila dito guys para sa mga loot bags kung gusto mo. May mga chocolate din. Ayan, oh, ang daming piso. Panay piso guys. Oh. Ayan. Di ba? 50 cents oh. May mga jellies din sila. Madami kang mabibili dito. So, dun tayo sa mga plates, guys. Ayan. So, maghahanap tayo ngayon, guys, ng... Ah, ito nga, pink nga eh. Tres din eh, oh. Ito, $3, guys. 20 pieces na siya. Tapos yung doon, kulay pink, 25 naman. Green pink.
Paghaluin mo.
Di ba? 40.
80. Hindi, sobrang ko lang naman yun. Yan. Tapos, maghahanap tayo ng mga baso, guys. Maganda yung basong makapal. Yan, tres. Laki naman kasi. Yan, guys.
Eh, yung maliit eh, ilang piraso? 50. O, ere, 50 rin.
Pinakamaganda, ito, 495. Laki naman kasi. Sino ba namang iinom sa malaki?
Ayun yung mga maliliit oh. Pula. Ano ba yun?
Ito guys, yung mga purple plate nila, mga baso, mga kutsara, lahat ng kulay meron sila, di ba? Kung sa Pilipinas ay merong, ano yun, pabitin. Dito meron pinyata. Ayan yung pinyata nila guys. So, ganyan. Pinyata.
Pareho lang ang presyo. Ang ano pala, ang 50 pieces.
Laman.
3, saka 495.
Ikaw. 50. May ano ka ba? Wala naman pink. Kumuha ka ng pink, ala, plato, wala naman pink sa baso. Ano na lang kunin mo? Ano ba platong meron? Na baso?
Eh na, may green na oh.
Purple.
Hindi yung pink. Baso, plato.
Purple meron. Yan guys. Tapos meron din silang mga lalagyanan ng mga lollies, yung mga ganyan, oh. Disposable lang. Ito, mga ganyan. Yung plato nga rin. Yan, mga ganyan. Meron din sila.
Picture.
Ito, oh. Ito ah. 595.
Ano ba pinakamura?
Pinakamura na yan, 595. Mas mura pa yung tres. Ito, 595. Kamahal.
Ilang piraso yan?
50. Yan. Tapos ito naman pang dessert natin, guys. Kutsara, tinidor.
Wala na ata mga plastic ngayon. Puro disposable na. Yung kahoy.
Di ba? May mga napkin din sila dito, guys. Itong ganito.
Plain.
350, 125 pesos na siya. Pwede na isa.
Ayun na, 500.
Asan?
500 pack, yung nasa ano, 650.
Ito guys, 500 pieces. Kuha tayo yan.
Te.
Ito guys, oh. $3, 25 pieces. Ito.
Ano?
Sa 100.
Ilan naman ito?
25.
De apat.
Oo, apat-apat.
Parang maliit yung kutsara.
Maliit nga eh.
Ha?
Para nga. Kumuha ka na. Tinidor pa. Apat na lang. Anim yung kutsara. Ano pa? Yan guys, oh, mga pang, ano yung tawag dyan? Magpa-first birthday yung anak mo, mga ganyan. May trophy pa nga eh. Ito yung poppers. Kumuha ka ng poppers. So, kumuha ka ng dalawa.
Yung sa bumili ka ng lobo,
Ayun o, tigdados lang oh.
Yung poppers.
yung hinahawakan na.
Yan, tigdados. Kumuha ka ng tatlo.
Yung 4 na taon, pwedeng ano yun ni Cassandra.
O, yung isa oh. Yun oh, $2 lang.
Yung 4 na taon.
Na ano?
Yung numero, yung pinahangin, mahawakan ni Cassandra, yung parang gano'n.
Oo, si ate, ano nang bahala doon.
Alman tigda dos, ala naman tigda dos ha.
Tigdados, dalawa, ayan. Ito guys, mga number oh.
Eh, isa lang. Eh, isa na lang.
Ayan pa guys, oh. Pang ano, lolis oh. Eh, tupat dito, 250.
Eh, baka yun yung kasama.
Dalawa, 250. Yan, may mga poppers din sila dito guys. Tapos ito naman, mga by team.
Yan, mga Spider-Man. Ano pa ba? Thomas. Yan, mga Bluey, PJ Masks. Wala yung team natin, si Peppa Pig at saka si Coco Melon. Ito pala, mga lolis din, oh. Gusto ko sana to. Ang dami naman kasi. Yan, ang dami ka pang pagpipilian dito guys na mga lolis, oh. Kaso yung lolis na gusto ko, wala sila. Ano ba yan? Bili ko nga ng ganito si Cassandra. <laughs> So, yun guys, tapos na rin kaming mamalengke ng mga disposable. Tingnan nyo to guys. Oh. <laughs> Kaya mo pa, Tarits?
Oh, halika na.
Ha? Tinawag pa talaga ako. Ayan guys. <laughs> Ayan guys, tapos na tayong mag-grocery ulit. So, ang maganda pa dito sa area na to guys is meron silang play center. So, pwede mong iwanan yung anak mo doon tapos balikan mo na lang. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, dito magba-birthday yung anak ni ano. Saan yun?
Saan? Diyan ba yan?
Oo. Ni si Arvin doon, no? Doon guys yung play center oh, doon. Di pala natin makikita.
Ha?
Ayun doon, ayan.
Ha?
Rana Mac.
Ano?
Yan, dyan siya. Tara na. Yun, doon yung play center guys. So, diba?
Malapit ka kasi pag nagpakain ka, eh, dahil lang sa atin.
Ah, hindi naman din lahat pupunta sa bar. Yon, so ipapakita pa namin yan kay AJ kung gusto niya doon mag-celebrate ng birthday niya.
Hindi ba traffic?
Kaya yun guys, napapagod na akong magsalita. Charot! Kaya naman, don't forget to subscribe on my channel, Jhosa Mercado. And don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa mga kagagahan ko pa here in Australia. Bye guys!